Hello, hello. <laughs> Hello,
Ano ba yan? Si Ever ba?
Ma, kainis. Inaway niya ako.
Ba yun?
Ha?
Ano niyo yung Diba, nung kukuha sana kayo ng 500 sa butong, napulot ng tuta.
Oh, ano nangyari? Oo, ano nangyari?
Hindi, papaturukan ko na kasi. Ibig sabihin, pwede na siya paturukan.
Ay, hindi ko alam. Ano ba yon?
October.
October, November, December, January, February. Oo nga.
Para mapag-ipunan pa namin ang mga gastusin dahil malaki yung mga angkan namin.
Paturukan mo na. Wow.
Kapag malaki yung
Diyos ko, sana Lord mabubuhay ito.
kaming
Ganyan, guys.
na kung sakali.
Kasi lahat naman namatay.
Ay, malamig ako maghayop.
O bakit namatay?
Ay, yung anak ko eh.
Huwag mo idalhin sa anak mo.
Para sa 5th anniversary ng pinagtatrabahuhan nito.
Wala pa naman tong lahi. May lahi yan o lahi?
Lahing aso.
Hindi, gusto ko lahing pusa.
Papunta roon, a few weeks
Yung amin ba, hindi, ano, nalaki siya, hindi siya, hanggang doon lang talaga siya. Hindi siya na yung asing lumaki. Kaso nabubusit nga ako, Diyos ko. Kasi alam mo ba, yung ulo ng aming TV, nawala nga naputol. Kaya yung ginawa, yung electric pan ko, ay, inakyat ko na sa, ano, sa double deck, sa taas.
Bakit? Kasi kailangan
Nung una, kinain, naayos ko. Kasi naputol nga, hinanap yung ulo. Nakita ko. Agoy, pangalaw naman. Naputol. Kinain na naman siya.
Yung saksakan.
Oo. Kinain na naman sa kurimaw. So, ang ginawa ko, oo, ang ginawa ko, buti, di ba, ulo yan.
Ay, nangangat nga.
May natira pang ganyan, mali, di ba? May hiwalay pala yun siyang red at saka blue.
Oo, yung cord, ay yung wire niya.
Oo. Kundi na lang. Ah, ang ginawa ko, buti nagana siya ngayon. So, ang ginawa ko, pag ako umalis, nilagay ko na sa double doon sa taas. Kasi nga, oh, wala akong electric pan.
Tinataas mo na.
Yung isa kasi may electric pan. Kaya hindi siya maano, hindi siya, wala siyang pakialam. Pero ang akin, ay, parang gumanda ko dito. Tingnan mo, parang kinis ito mo. Oh, di ba? Parang ting, ha, ako ba talaga to? Or kambal ko lang? <laughs> Ulo. Tumahimik ka ha? Tumahimik ka dyan. Tumahimik ka.
Uy, nagagalit sa'yo, maingay ka
Hala, umiyak na. Hala!
Tumahimik ka.
daw.
Ano, hindi ko talaga akalain. Hala, ba't ganito ako kaganda? Tumahimik ka.
Aga pa naman. Ano
Oh, di ba? Oh, ito, gaya nito, oh.
Wow, synchronicity.
Ano yan,
Parang mukhang aso ka naman.
Kasi ako 11:11 yung oras.
Para tuloy tayong magkakambal. Parang ang kinis. To, igana mo kay mukha mo. Oh, hala, di ba? Parang ang ganda na ito sa picture na ito, ah. Sinuot ko na yung tatlo 100.
Sale sa mga online shopping platform?
Ayan na. Uy, sa akin ang ganda.
Pero seryoso.
Oo.
50 naman sana to. So, ang ginawa ko, sinama ko sa tatlo 100.
Bukod sa angel number daw yon, tapos nauso rin yung mga crush-crush na yan.
O, di na tatlo 100 siya.
Parang sinasabi nung
Kita ko ng mama eh.
Ha?
Kita kasi
synchronicity na yon
Nakita ka, no?
Pumasok.
Ay, kasi doon ka sa ano, doon ka kasi, oo.
Parang natigilan.
Ako hindi. Hindi niyo ako nakita. Sorry na lang. Uy, uy, ang kinis ko talaga dito. So, ngayon guys, subscribe my YouTube channel kasi parang ang ganda ko ngayong araw na ito, oh. Parang ang kinis ko. Bakit kaya? So, thank you so much. That's all. Thank you.